Lahat kayo ay narinig na ang terminong tinatawag na allergy. Maaring naranasan mo na ito o ang iyong mga malalapit na kaibigan o kamag-anak. Dapat ay narinig mo na ang terminong allergy. Ang allergy ay walang iba kundi ang reaksyon ng iyong katawan sa isang normal na substansya na karamihan sa populasyon ay hindi nagre-react dito. Gayunpaman, sa ilang kadahilanan, ang iyong katawan ay nagre-react ng labis o hindi normal sa substansyang iyon. Ang allergy ay karaniwang namamana at tumatakbo sa pamilya. Dala mo ang mga allergic na genes at minsan ito ay lumalabas sa pagkabata, minsan naman sa pagtanda. Ang pinakakaraniwang pagpapakita ng allergy ay tinatawag nating mga respiratoryo, kung saan nagsisimula kang bumahing kapag na-expose ka sa alikabok, pollen, nagsisimula kang bumahing ng labis, nagkakaroon ka ng luhaang mga mata, tumutulong ilong, minsan ay nagkakaroon ng baradong lalamunan, pagbabago sa boses at maaari itong mangyari sa buong taon, maaaring panapanahon. Panapanahon itong tinatawag na hay fever. Kaya ang allergy na ito ay maaaring mabuo. Ang pinakakaraniwang anyo ay sa anyo ng mga sintomas sa paghinga. Sintomas sa GI gaya ng pagsusuka, isa pang sintomas ay ang pagpapakita sa balat, reaksyon sa balat na may pantal at pangangati sa katawan. Kaya ang allergy ay nakatakda na, dala mo ang mga genes at lumalabas ito sa partikular na mga sitwasyon.